Ah, baka libre ka, libre yan. Sino? Ah, Smith. Si Rudy. You get it and drive. And watch out, screen there. Stop it. Okay? Ah, Rudy, makinig ka. Ah, Rudy, makinig ka.
Kung sila ay nasa likuran mo at umaasa sayo, ipaglaban mo. Kung sila ay nasa tabi mo at panig sayo, irespeto mo. Pero kung sila ay mga kaaway at laban sayo, puksain mo. Paano mo nga ba mapapanindigan ang bansag na ibinigay sayo? Makakaya mo kayang mapangatawanan ang pangalang ikaw din mismo ang gumawa kahit pa malinaw sa isip mo ang pagkakaiba ng gawang tama at mali? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging mapanganib na kaaway, mapamuksa at walang sinasanto sa laban pagdating sa hardcourt. Ngunit naging maamo naman sa kanyang mga kaibigan at mga tagahanga na kumikilala sa kanya dahil ang lahat ay trabaho lamang, kung saan mas nanaisin mo pang maging kakampi kaysa sa kalabanin. Ang kwento ng isa sa mga lumikha ng Never Say Die Spirit na si Rudy Distrito o yung tinaguriang orihinal na bad boy ng Liga, The Destroyer. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rudy Distrito ay isinilang noong ikalabing pito ng Mayo taong nineteen fifty-eight. Siya ay tubong Bacolod City at gaya ng pangkaraniwang batang Pinoy, kinahumaligan din ni Distrito ang paglalaro ng basketball. Sa height na five feet eleven inches, naging produkto siya ng University of the East at naglaro para sa kanilang paaralan sa ilalim ng pamamahala ni Coach Pilo Pumaren. Pagka-graduate niya sa U E, naglaro naman si Distrito sa Manila Industrial and Commercial Athletic Association o MICAA bago pa man mabuo ang P B A. Naging miyembro naman siya ng koponan ng Crispa at nagsimulang maglaro sa mas mataas na antas ng liga. Taong nineteen seventy-five, isa ang Crispa sa mga team na kumala sa MICAA para bumuo naman ng sarili nitong liga, ang Philippine Basketball Association o P B A. Naiwan si Rudy Distrito na naglalaro sa MICAA at umabot pa siya dito hanggang taong nineteen eighty-one bago mabuwag ang naunang liga. Muli siyang kinuha ng Crispa Redmanizers noong kaparehong taon. Kakaiba ang laruan ni Rudy Distrito dahil sa kabila ng hindi naman katangkaran, kinatatakutan naman siya ng mga kalaban. Patubangga kung tawagin ang kanyang laruan. Palibhasa'y laki sa probinsya, larong kalye kung turingan ng iba.
Sobrang pisikalan ang pagkatao niya sa loob ng hardcourt. Laban kung laban kung baga, bagamat para sa kanya ay laro lamang, hindi maiwasang marami ang napipikon sa kanya at ginagawang personalan na. Bagay na nakakasira naman ang laro ng kalaban at ikinatutuwa naman ng kanyang mga kakampi. Ito ang dahilan kung bakit siya nabansagang The Destroyer dahil sa kanyang bad boy image sa court. Sa panahon niya sa Crispa, naganap ang makasaysayang Toyota Crispa rivalry kung saan silang dalawa palagi ang nagkakaharap sa finals. Dito niya unang nakalaban si Robert Jaworski o si Jawo, na kaparehong produkto din ng U A Red Warriors at physical ding maglaro at hindi basta-basta nagpapatalo sa kalaban. At para sa mga millennials, ito yung panahon na buhay na buhay ang P B A kung ikukumpara sa napapanood natin ngayon. Napakalaking pagkakaiba dahil nasa panahon nila ang tunay na bakbakan sa loob ng court. Kapwa nagbilang ng kampyonato ang dalawang koponan na ito at napakataas ng sportsmanship level noon at sina Distrito at Jawo ay matinding magkalaban sa hard court. Ngunit sila ay magkaibigan sa labas ng laban. Nang mabuwag ang koponan ng Crispa, napapunta na ang The Destroyer sa Gold Eagle Beermen noong mga huling bahagi ng taong nineteen eighty-four at nalipat naman siya sa Alaska noong taong nineteen eighty-six bago naging free agent ng sumunod na taon. Samantalang nung nadisband na din ang Toyota, nagsimula nang maging playing coach ng Ginebra si Jawo taong nineteen eighty-five at taong nineteen eighty-seven na magkasama silang dalawa ng The Destroyer matapos nilang kunin si Distrito mula sa free agency. Sa koponan ng Ginebra sumentro ang highlights ng kanilang mga karera sa basketball kung saan sa panahon nila isinilang ang Never Say Die spirit. Taong nineteen ninety-one, First Conference, nakapasok sila sa finals kalaban ang powerhouse na Shell Rimula X na pinangungunahan ni rookie M V P Benjie Paras at Ronnie Magsanoc. Best of seven ang series at bilang underdog sa finals, one three deficit kaagad ang laban at dito pa lang inaasahan na ng lahat ang muling pagkakampiyon ng Shell Rimula X dahil noong mga panahong yun ay wala pa nakakabalik mula sa one three na pagkakabaon sa finals sa kasaysayan ng liga. Pero taglay naman nila ang espiritu ng Never Say Die. Hanggat may oras pang nalalabi, hindi pa tapos ang laban. Mula sa pagkakabaon sa serye, hindi nasiraan ng loob ang Ginebra sa pangunguna ng kanilang playing coach at unti-unti silang nakabalik sa laban hanggang makatabla sa serye na three three at napuwersa ang isang Game seven showdown.
Ikalabing siyam ng Mayo taong nineteen ninety-one, win or go home ang laban. Ubusan ng natitirang lakas sa mahabang serye. Balyahan na ang labanan, sobrang pisikalan, na siyang linya naman ng The Destroyer, Rudy Distrito. Sa tindi ng laban, walang may nais magpatalo at nanatiling dikit ang laban hanggang sa dulo. Palakihan na lang ng puso ang siyang magcha-champion. Last five seconds sa fourth quarter at ang score ay tabla pa rin sa one oh two, wala pang malinaw na panalo, kaya nga lang ball possession ng Ginebra. Habang timeout, special instruction ang ibinigay ni Coach Jawo kay Rudy Distrito na siya ang magiging receiver ng inbound na magmumula naman mismo sa kanya sa ilalim ng court. At sa pagtunog ng buzzer, naganap na ang isang makapigil hiningang estratehiya ng Ginebra na patuloy na inaalala sa kasaysayan.
Game seven. The inbound. Distrito. All the way. Yes! Yes!
Nakakuha ng espasyo si Distrito upang makuha ang inbound at buong tapang siyang sumagasa sa depensa ng mga higante ng Shell Rimula X at isang pull-away shot ni Distrito sa depensa ni Benjie Paras, The Destroyer versus The Tower of Power. At nang bumitaw na siya sa bola, boom! Bagsak sa sahig ang The Destroyer. Pero pumasok ang tira. At apat na segundo lang tumagal ang play na yun, ngunit habang panahon ng impact sa mga fans. Hindi magkamayaw ang mga tao sa pagpasok ng bola, and the rest is history na nga. Never say die, hindi pa tapos ang laban hanggat may nalalabi pang oras, at marami pang beses nilang nagawa ito sa paglipas ng panahon. Nakuha nila ang kauna-unahang kampyonato na mula sa isang come from behind one three deficit sa serye. At yan ang dugong nananalaytay sa koponan ng Ginebra. Pagkatapos niya sa Ginebra, napapunta naman si Distrito sa koponan ng Swift kapalit ni Pido Jarencio. Nakapaglaro pa siya dito ng tatlong taon at nadala ang kanyang koponan patungo sa All-Filipino Finals noong taong nineteen ninety-five. Ngunit sinong mag-aakalang yun na pala ang huling paglalaro niya sa liga. Pagdating nila sa finals kontra Alaska, muling naging mainitan at pisikalan ang bawat laban. Dahil sa taas ng intensity sa loob ng arena, halo-halong emosyon na naghahari sa kanila dahil sa sobrang lakas ng sigawan. Muling umiral ang pagiging bad boy ng The Destroyer, Rudy Distrito, matapos niyang mabigyan ng isang mapanganib na flagrant foul ang rookie ng Alaska na si Jeffrey Cariaso na muntikan nang ikinasira kaagad nang nagsisimula pa lang niyang karera.
Hinabol pa ni Distrito ang libreng layup na sana ni Cariaso na dapat ay pababayaan na niya dahil nakatake off na ito at hindi na maaabutan pa. Pero dahil sa taas ng emosyon, sa kagustuhang hindi maka-score ang kalaban, intentional na hinawi pa siya ni Distrito habang nasa ere at nagresulta ng paglipad ni Cariaso at na-outbalance sa pagbagsak. Dahil dito, pinatawan kagad si Distrito ng suspension at ang masaklap pa dun ay natanggalan pa siya ng lisensya kalaunan at pinagbawalan na siyang maglaro sa P B A sa habang buhay. Ibig sabihin, napuwersa siyang magretiro nang wala sa panahon. Pagkalabas niya sa P B A, sa Metropolitan Basketball Association naman siya naglaro o yung M B A, na minsan na ring namayagpag noong mga panahong yun at naging bahagi siya ng koponan ng San Juan Knights taong nineteen ninety-nine bago tuluyang magretiro sa paglalaro ng basketball. Nagtungo na lang sila ng kanyang pamilya sa Amerika upang doon manirahan ng pribado pagkatapos niyang magretiro. Pero sa kasamaang palad, doon pa sila naghiwalay ng asawa niya kung kailan marami na siyang panahon sa mga ito. Nagkanya-kanya sila ng buhay na nauwi pa sa trahedya. Ikadalawamput apat ng Nobyembre taong two thousand four, nang dinalaw niya ang dating asawa sa kanilang apartment sa Las Vegas at dito nadatnan niyang may kinakasama ito na isang Mexican gangster na nagngangalang Juan Amaya. Lover ito di umano ng kanyang asawa at ayon pa sa balita ay kakakasal lang daw ng dalawa na mga sandaling naabutan sila ni Rudy Distrito. Sa isang iglap, biglang nagdilim ang paningin ni Distrito at muling nagbalik sa pagiging bad boy ang The Destroyer. Nagkaroon sila ng mainitang pagtatalo ni Juan Amaya na kalaunan ay nauwi sa saksakan. Binordahan siya ni Distrito ng saksak at hindi tinigilan hanggang mamatay. At sa paglilitis, self-defense ang depensa niya sa korte. Samantalang ang kaibigan pa niya na si Robert Jaworski ang kauna-unahan tumulong sa kanya sa pamamagitan ng pagbibigay ng abogado. Nakakuha din siya ng suporta sa kanyang mga kabady sa P B A na mga retirado na rin at naninirahan sa Amerika. Malaki ang pasasalamat niya kina Abe King at Rino Salazar na sinadya pa siya sa kanyang lugar para lang makapagbigay ng testimonya kung paano ito naging mabuting tao sa kanila at sa mga fans. Nagkaroon din sila ng fundraising games para naman sa tulong pinansyal sa kaibigan nilang si Rudy Distrito. Dahil sa testimonya ng mga ito, hindi naging ganong kabigat ang hatol kay Distrito na apat hanggang labing dalawang taon lamang na pagkakabilanggo.
Samantalang habang nasa kulungan sa Nevada, muling napatunayan ang pagiging destroyer nito sa loob ng hardcourt. Bagamat retirado na, nananatiling kondisyon pa rin naman ang katawan nito sa paglalaro. Sa Amerika, karamihan sa mga basketball players nila doon ay mga blacks. Kasi nga dinodomina nila ang halos lahat ng sports. Ganon din sa lugar nila sa kulungan, iniisip nila na sila lang ang marunong maglaro. Sobrang bully nila, hindi lang sa mga ibang lahi, kundi maging sa mga white Americans. Nagkakaroon sila ng mini tournament sa loob ng kulungan at wala man lang pumapansin kay Rudy Distrito para isali sa kanilang koponan dahil nga isa siyang Asyano at iniisip nilang wala siyang alam sa paglalaro ng basketball maliban sa mga walang kwentang bagay. Pero di nagtagal, nakabuo din sila ng koponan mula sa tira-tirang mga players o yung mga pinagpilian na. Sila ay binubuo ng limang whites, tatlong blacks, at dalawang Asians kasama siya. Samantalang ang mga nakakalaban nila ay mga pure blacks na matagal nang naghahari-harian sa loob ng bilangguan. Bilang pamparami sa kanilang koponan, binangko pa nila si Distrito at pinaglaro lang siya sa fourth quarter dahil sa pagod na pagod na ang kanyang mga kasama. At ang score ay forty-five thirty-one at mukhang isinuko na nila ang laban sa mga dominanteng pure blacks. Pagpasok ng maliit na si Distrito, ginamit niya ang lahat ng kanyang nalalaman at karanasan sa basketball sa loob ng mahigit dalawang dekada at samahan mo pa ng never say die spirit dahil karangalan na ng kanyang lahi ang nakataya. Umiskor siya ng twenty-five points sa loob lamang ng fourth quarter at nanalo pa sila sa limang puntos na kalamangan. At minsan pa, muling napatunayan ang angas ng The Destroyer. Pagkatapos ng laban, tuwang-tuwa sa kanya ang mga jail guard na pawang mga white Americans din at nagwika pa sila ng may halong pangungutya.
O ano, nakahanap kayo ng katapat nyo. Hindi na kayo ang naghahari-harian dito sa loob.
At simula nun, pinag-aagawan na siya ng iba't ibang koponan at pinipilit sumapi sa kanilang team. Taong twenty ten, nang mabigyan si Distrito ng parol dahil na rin sa kanyang mabubuting gawa sa loob. Pinalaya na siya, ngunit ipinadeport pabalik sa Pilipinas. Pero ganun pa man, hindi na mapagsidlan ang tuwa sa natamong muling kalayaan. At muli niyang pinasalamatan ang mga tumulong sa kanya, ang kanyang mga kaibigan mula sa P B A. Umuwi na siya sa kanyang bayan sa Bacolod City at nagtatrabaho bilang head security ng Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L ni Senator Manny Pacquiao.
Kapag umaasa sa'yo, ipaglaban mo. Kapag lumalaban, wasakin mo. Ikaw kaibigan, naranasan mo na rin bang umasa ngunit iniwang wasak na wasak? Never say die, dahil matatapos lang ang laban kapag masaya na siya sa piling ng iba.